Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Kada taon, maraming Pilipino ang dinadala sa ospital at yan ay dahil sa sakit na dengue. Ang sospek sa pagpapakalat ng sakit na dengue ay walang iba kundi ang mga lamok. Sobrang daming lamok sa ating bansa kaya nahihirapan ang ating gobyerno na sugpuin ito. Pero kamakailan lang ay may nadiskubre silang paraan para labanan ang lamok.
Idineklara ng epidemic sa buong bansa ang dengue at bilang panlaban sa lamok, maaari raw gumamit ng isda. Mahigit 5 taon na raw ginagamit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Pangasinan ang mosquito fish na tinatawag ding kataba o itar. Mosquito larva ang karaniwang kinakain ng mosquito fish at kaya nitong kumain ng higit sa timbang niya araw-araw. Mabilis ito dumami at wala raw gastos.
Sinong mag-aakala na ang mga isda na ito ay magiging kakampi ng mga tao sa pakikipaglaban sa lamok? Nababawasan ang dami ng lamok sa tuwing kinakain nito ang mga kitikiti bago pa ito maging lamok. Bukod pa riyan, ang isda kasi na ito ay kayang mamuhay sa maduduming tubig kaya pwede itong paramihin sa kanal at estero. Dito pa naman sa mga lugar gaya nito nagkalat ang kitikiti ng lamok. Gayunpaman, maraming tao ang tumututol na paramihin ang mosquito fish sa Pilipinas dahil hindi naman ito native sa ating bansa. Maliban sa mosquito fish, marami pang klase ng hayop ang tumutulong sa tao upang bawasan ang mga pesteng hayop. Kaya naman sa video na ito, makikilala nyo ang 5 namimesteng hayop at ang kanilang mortal na kalaban. Pero bago tayo magpatuloy, dapat nyo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Panglima sa ating listahan ng mapaminsalang hayop ay ang mga ipis. Nagkalat ito sa ating mga bahay, lalo na kung marumi ang inyong lugar. Kapag hinawakan mo ito, pwede kang mahawaan ng sakit gaya ng salmonella at ang virus na E. coli. Perwisyo ito sa mga tao lalo na't mahilig itong makisawsaw sa pagkain natin sa kusina. May mga pagkakataon pa nga na pumasok ang ipis sa tenga ng kawawang bata. Nako po, ang sakit niyan. Pero alam mo ba na meron tayong kasama sa bahay na pwedeng tumalo sa mga ipis? Yan ay walang iba kundi ang gagamba at butiki. Halos lahat ng bahay sa Pinas ay may gagamba at butiki, kaya sila ang ating kakampi. Kapag merong gagamba sa inyong bahay, siguradong matatakot ang mga ipis. Ang tawag rito ay huntsman spider. Kahit nakakatakot silang pagmasdan, ang mga gagambang ito ay hindi delikado sa mga tao.
Ganyan din naman ang mga butiki o house gecko. Maraming tao ang natatakot rito, ngunit sila ang ating kasama para sugpuin ang mga ipis. Kapag hinayaan mong lumaki ng husto ang butiki, magkakaroon ito ng lakas upang humuli ng mas malalaking ipis. Kaya naman kung nais mong mabawasan ang mga pesteng ipis sa inyong lugar, hayaan nyo lang na dumami ang mga butiki at gagamba sa inyong bahay. Number 4 sa ating listahan ay ang mga pesteng caterpillar. Naging salot ito sa mga magsasaka dahil kinakain nito ang kanilang pananim. Sa loob lang ng isang araw, ang mga uod na ito ay kayang umubos ng buong halaman. Kaya naman kapag pinatakte ng caterpillar ang buong lugar, siguradong mawawalan ng ani ang mga magsasaka.
Bukod sa mainit na panahon at epekto ng El Nino, perwisyo rin sa mga magsasaka ang pesteng uod sa mga pananim na gulay. Ilang uri kasi ng uod ang lumalabas sa mainit na lupa at kumakain ng matutubig na pananim, gaya ng pechay.
Mabuti na lang at meron tayong katuwang para sugpuin ang mga pesteng uod sa halaman. Yan ay walang iba kundi ang mga wasp at praying mantis. Ito ang dalawang insekto na kumakain ng mga caterpillar. Kapag merong mantis sa inyong lugar, tiyak na ito ang tigaubos ng uod sa inyong pananim. Iba naman ang kaso ng mga wasp. Kinukuha nila ang buong katawan ng caterpillar dahil dito nila nilalagay ang kanilang mga itlog. Marahang itinuturok ng mga wasp ang kanilang itlog sa loob ng katawan ng uod. Kapag malaki na ang kanilang anak, saka ito lalabas sa katawan ng caterpillar. Kaya naman hinihikayat ang mga magsasaka na paramihin ang mga insektong ito sa kanilang bukirin para labanan ang pagdami ng mga pesteng uod. Pangatlo sa ating countdown ng mga pesteng hayop ay ang Crown of Thorns Starfish. Isa itong uri ng pambihirang starfish dahil puno ito ng makamandag na tinik. Naging peste ito sa dagat ng Pilipinas dahil kinakain nito ang mga corals na tahanan ng mga isda. Kapag hinayaan nating mga tao na dumami ang Crown of Thorns starfish, siguradong masisira ang ating bahura o coral reefs. May mga tao na boluntaryong kumukuha at pumapatay sa mga starfish na ito, ngunit hindi ito sapat.
Ikinababahala ng ilang mangingisda ang outbreak ng isang uri ng starfish sa Camarines Norte. Posible kasi itong makaapekto sa coral reef sa lugar.
Sa loob lang ng 19 na araw, 7,000 piraso ng dapag o crown of thorns starfish ang natagpuan sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Isa itong uri ng invasive starfish na kumakain ng coral.
Ang isang matured na crown of thorn ay kayang kumain ng 1 square foot na buhay na coral sa loob po ng isang araw.
Buti na lang at to the rescue ang dalawang hayop na ito para labanan ang mapaminsalang Crown of Thorns starfish. Sila ang Triton at Triggerfish. Astig pakinggan ang pangalang Triton, ngunit isa lamang itong uri ng higanting kuhol. Nakakatawang isipin na ang malambot na katawan ng Triton ay may lakas upang kumain ng starfish. Kapag nakita nila ang starfish, agad nila itong sinusunggaban para atakihin. Sa kabilang banda, ito naman ang triggerfish. Isa ito sa mga isda na kumakain sa mapaminsalang starfish. Kung minsan, maski ang mga butete o pufferfish ay kumakain din ng starfish. Maraming salamat sa dalawang hayop na ito dahil kung wala sila, malamang ay nasira na ng starfish ang ating coral reefs. Andito na tayo sa pangalawang pwesto. Dito pa rin sa Pilipinas, maraming tao ang napiperwisyo ng parehong langgam at anay.
Hindi lang baha ang pinangangabahan ngayon ng ilang taga-Calasiao, Pangasinan. Problema rin kasi nila ang pamimeste ng mga anay sa kanilang mga bahay. May mga nabuo ng punso o lungga ng mga anay na sinira ng mga eksperto sa pest control. Ang isang anay ay kaya raw mangitlog ng 30,000 kada araw.
Ang mga langgam ay ang mapaminsalang puwersa na sumisira sa kahit anong humarang sa kanilang daan. Maski ang malalaking hayop ay napapaatras sa sakit ng kagat ng mga insektong ito. Iba naman ang estilo ng mga anay. Namimeste ito sa paraan ng pagkain sa kahoy. Kapag may anay na pumasok sa inyong bahay, asahan mong sisirain nito ang inyong tahanan. Mahirap labanan ang parehong anay at langgam dahil napakaliit nito, kaya't hindi mo alam kung nasaan sila nagtatago. Kaya naman mapapaisip ka, may solusyon ba para pigilan ang kanilang pagdami? Ang sagot, meron. Para pigilan ang pagrami ng insekto, ginawa ng Diyos ang parehong palaka at pangolin. Ang ating bansa ay naging tahanan ng pangolin o yung balintong sa wikang Pilipino. Mahalaga sila sa ating mundo dahil sila ang kumakain sa mga pesteng anay at langgam. Wa epek ang kagat ng langgam sa mga balintong, lalo't gawa sa matigas na armor ang kanilang balat.
Sa mga lugar na walang pangolin, meron naman silang palaka. Ang mga palaka na ito ang masugid na kumakain sa mga dumaraang langgam. Mabilis kumilos ang dila ng palaka, kaya ang mga langgam walang kamalay-malay na iniisa-isa na pala sila ng palaka. Kaya naman kung may makita kang palaka at pangolin sa inyong lugar, sana ay huwag niyo itong sasaktan. Yan ay dahil sa tumutulong sila sa mga tao para bawasan ang namimesteng insekto. Ang nakakuha ng numero unong pwesto ng pinakamapaminsalang hayop ay walang iba kundi ang mga daga. Nagkalat ito sa ating bahay. Basta't merong pagkain, asahan mong meron ding daga. Delikado ito dahil sila ay nagdadala ng sakit gaya ng leptospirosis na alam naman nating nakamamatay para sa tao. Marahil ang pinakamasamang epekto ng pagdami ng daga ay ang paninira nito sa pananim ng mga magsasaka. Kinakain kasi nito ang mga produkto gaya ng prutas, palay at iba pa. Kada taon, palagi na lang laman ng balita ang mga daga na namimerwisyo sa mga magsasaka. Kanya-kanya pang ang diskarte ang mga tao paano uubusin ang mga daga.
Sa kuhang ito ng Municipal Agriculture Office ng Polangui Albay noong ikatlong linggo noong nakaraang buwan, tila nagpapatintero ang mga magsasaka para mahuli ang mga daga sa kanilang palayan. Kahit sa mga puno sa gilid ng mga palayan, umaakyat ang mga daga. Mahigit sa 200 mga daga ang nahuli ng mga magsasaka at Municipal Agriculture Office.
Ang hindi nila alam, merong sariling paraan ang kalikasan para sugpuin ang mga daga. Yan ay ang labanan ito gamit ang puwersa ng ibon. Halos lahat ng probinsya ay merong agila, lawin at kuwago. Ito ang mga ibon na nagtutulungan upang ubusin ang mga daga. Sa umaga, abala ang mga agila at lawin sa panghuhuli ng daga. Matulis ang kuko ng mga ibon na ito kaya walang takas sa kanila ang mga bubuwit. Sa pagsapit naman ng gabi, ito ang oras ng mga kwago para humuli ng daga. Kahit madilim ang paligid, kitang-kita ng mga kwago kung saan nagtatago ang mga daga. Sa loob lang ng isang gabi, ang bawat isang kwago ay kayang kumain ng 3 daga. Mas maraming ibon, mas marami ang pwedeng kumain sa mga pesteng ito. Kaya kung merong ganitong ibon sa inyong lugar, sana ay huwag niyo itong sasaktan o papatayin dahil andito lang sila para tulungan tayong mga tao. Nilagay sila ng Diyos sa ating mundo upang tulungan tayong bawasan ang mga bubwit.
Naniniwala ako na dumarami lamang ang mga pesteng hayop sa tuwing nababawasan ng mga predator na kumakain sa kanila. Ngayong nakilala niyo na ang mga predator na kayang tumalo sa mga peste, sana ay alagaan natin sila at huwag natin silang papabayaang maubos. Sa huli, tao lang din ang makikinabang kapag tuluyan ng naubos ang mga peste sa mundo. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Carl Joseph De Vera. Hello rin kay Sandra Gorospe. What's up kay Mark Nathan L. Takdera. Shoutout kay Brian James Claridad. Sa pamilya ni Roland Labramonte Galit, Kentavius Azrael, at kina Third Alexis at Natalia Rose Picardal. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!